Ano nga ba ang natagpuan nila sa ilalim ng The Great Pyramid sa Egypt? Mga kaibigan, nitong mga nakaraang araw ay naging usap-usapan sa internet ang isang dokumento na pinablish ng mga scientist na sina Filippo Biondi at Corrado Malanga na naglalaman di umano ng ebidensya ng malalaking estruktura na matatagpuan sa ilalim mismo ng The Great Pyramid of Giza sa Egypt. Ayon dito, ang mga gusaling ito raw ay may habang six hundred kilometers pa ilalim sa lupa ng kinatatayuan ng mga pyramid at nadiskubre sa kanilang radar equipments na ang mga to ay pinapalibutan ng Tesla coils na nagsisilbing electric power supply ng kung anumang advanced na teknolohiya noong unang panahon. Kung ito man ay mapapatunayan, ibig sabihin, ginawa ang The Great Pyramid upang magsilbing power source ng isang napaka-advanced na sibilisasyon noong mga panahong yun. Ang nakakapagtaka pa dito ay alam nyo bang ang coordinates o lokasyon ng The Great Pyramid ay kaparehong kapareho sa sukat ng speed of light at yung kinatatayuan nito ay nakatapat din mismo sa Orion's Belt constellation. Hanggang ngayon nga ay isang hiwaga sa atin kung sino nga ba talaga ang gumawa ng gusaling ito at hindi pa natin ito nasasagot ay meron na namang panibagong nadiskubring hiwaga na matatagpuan naman sa ilalim nito. Ano ang masasabi mo, kaibigan?